Undecided ka ba kung dapat kang mag-alaga ng pusa? Naguguluhan ka ba kung ang pag-aalaga ng pusa ay makabubuti sa'yo? O baka naman magiging sagabal lamang sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay? Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang 8 dahilan kung bakit ka dapat mag-alaga ng pusa. Pero bago ang lahat ay baka naman pwedeng makahingi ng isang like at pakisubscribe na din sa ating channel para sa mas marami pang video tungkol sa mga alaga nating hayop at iba pang mga out of this world facts. Ang pag-aalaga ng pusa ay isang commitment. Isa itong responsibilidad na hindi mo pwedeng basta nalang talikuran. Ang ilan pa nga sa mga cat owners sa sobrang pagmamahal nila sa kanilang mga alagang pusa ay parang tao na kung ituring nila ito. May sariling playground, playhouse at sinasama sa mga gala at talagang parte na ng pamilya kung ito ituring nila. Kung tutuusin ay madali lang ang pag-aalaga ng pusa, basta't alam mo ang halaga nila para sa'yo. Kaya't narito ang 8 dahilan kung bakit ka dapat mag-alaga ng pusa. Isa-isahin natin. Number 1. Stress reliever. Nakakatulong sila upang makabawas ng stress para sa kanilang owner. Ayon sa pag-aaral, ang pakikipag-interact sa mga pusa ay nakakatulong sa atin sa pamamagitan ng pagbibigay ng tinatawag na emotional security, lalong-lalo na sa mga bata. Ito ay nakakatulong sa atin upang magkaroon ng isang masarap at mahimbing na tulog. Ang tinatawag na purr ng mga pusa ay maihahambing daw sa isang sports therapy kung saan ito ay gumagamit ng mechanical vibration at iba't ibang frequency. Nakakatulong ito sa pagre-relax ng ating mga muscles at napapalawak ang kapasidad ng ating mga tendons o yung structures na tumutulong sa paggalaw ng ating mga buto. Number 2. Low maintenance. Ang pag-aalaga ng pusa ay masasabing low maintenance. Well, hindi siguro sa lahat ng pagkakataon. Pero hindi tulad ng mga aso, ang mga pusa ay may abilidad na maglinis ng kanilang mga sarili gamit ang kanilang dila. Kung minsan, tinatawag silang scavengers dahil sa kanilang pagiging independent. Kung minsan kapag sila ay napabayaan ay kaya nilang gumawa ng paraan upang humanap ng makakain, upang makasurvive. Number 3. Ang mga pusa ay hindi masyadong namamaho. Kung muli nating ikukumpara sa mga aso, katulad ng nabanggit natin kanina, ay kaya ng mga pusa maglinis ng kanilang mga sarili. Sa katunayan nga ay 90% ng buong araw nila ay inilalaan lamang nila sa paglilinis ng kanilang katawan.
Kinakailangan lamang nilang mabigyan ng maayos na training sa paggamit ng litter box at kapag natutunan na nila ito ay wala ka nang poproblemahin sa kanilang pag-ihi at pagdumi. Napakarami na rin mabibiling cat litter sand na may deodorizer na sadyang nakakapagtanggal ng hindi kanais-nais na amoy ng kanilang ihi at dumi. At meron din namang nabibiling cat food na sadyang halos nagpapawala na ng amoy ng dumi nila. Number 4. Tahimik lamang sila at halos hindi nag-iingay. Mahilig ka sa hayop subalit ayaw mo sa maingay na kapaligiran or hindi pwede sa bahay nyo ang maingay. Kung ganon, pwede kang mag-alaga ng pusa. Ang mga pusa ay matatawag nating vocal. Depende sa pusa or depende din sa breed ng pusa. Kagaya ng Siamese cat na natural na sa kanila ang pagiging vocal o yung mahilig magmiyaw at sumagot kapag tinatawag or kinakausap mo sila. Sa kabuuan, ang pinakamalakas na miyaw na kayang gawin ng karamihan ng mga pusa ay 45 decibels lamang, na kasing lakas lamang ng isang tahimik na radio sound, huni ng ibon, tunog ng refrigerator, or tunog ng ulan. Hindi tulad ng mga aso, ang pagmiyaw ng mga pusa ay hindi nakakaistorbo sa iyong mahimbing na pagtulog, maging sa mga kasamahan mo sa bahay o sa iyong mga kapitbahay. Number 5. Mainam sila para sa apartment life. Nababagay sa iyo ang pag-aalaga ng pusa, lalo pat kung ikaw ay nakatira sa isang apartment o bahay na may maliit na espasyo. Although, walang specific na formula na magagamit upang makalkula ang eksaktong amount of space na kinakailangan ng mga pusa. Depende ito sa pusa at depende din sa needs ng mga pusa. Subalit in general, sinasabing ang mga pusa ay nangangailangan ng at least minimum of 8 square feet of total living space. Ang mga pusa ay hindi nangangailangan ng malaking espasyo, kagaya ng mga aso. Subalit, kailangan din ng mga pusa na maging in control sa kanilang personal space. Ito ay nakakatulong upang maramdaman nila na sila ay secure, malayo sa panganib, lalo pat kung meron silang space na mapagtataguan at matutulugan. Number 6. Makakatulong sila sa mga pedya o mga bata. Paano? Sa isang pag-aaral ng pediatrics o yung mga eksperto sa kalusugan ng mga bata, ito ay makakatulong sa pagbawas ng pagkakaroon ng sakit ng mga bata in general. Kung magkakasakit man sila ay kakaunting gamutan lamang ang kailangan. Paano ito naging posible? Ayon sa isang author ng pag-aaral na ito, sa pamamagitan ng pag-stimulate ng pusa sa immune system ng mga bata, nagiging maganda ang immune response nito na makakatulong sa paglaban sa iba't ibang virus at bakterya. Pero payo lang sa mga may asthma at allergic rhinitis, mas magandang kumonsulta muna sa inyong mga doktor kung kayo ba ay maaaring mag-alaga ng pusa.
Number 7. Nagiging responsableng tao ka. Kadalasan sa mga cat owner, ang kanilang mga alagang pusa ay rescues o yung iba naman ay napulot lamang nila at inalagaan. Kadalasan nagiging problema ang pag-aalaga ng pusa sa labas, na kuminsan nga ay nagiging problema sa isang lugar. Marami sa kanila ang napapahamak o kaya naman ay namamatay. Kaya't ang pag-aampon or pag-rescue ng isang pusa ay pagliligtas na rin ng isang buhay. Number 8. Ang pag-aalaga ng pusa ay mayroong benepisyo sa iyong kalusugan. Alam niyo ba na ang pag-aalaga ng pusa ay nakakabawas sa peligro ng pagkakaroon ng sakit sa puso? Paano ko nasabi? Ayon sa isang pag-aaral, ang mga may-ari ng pusa ay mas kaunti ang tsansa na maka-experience ng atake sa puso at iba pang sakit sa puso. Gumawa noon ng pag-aaral sa 4,500 na lalaki at babaeng participant. Sa maniwala ka at sa hindi, lahat sila ay walang sakit sa puso. Ang mahigit kalahati sa mga participants or 55% ng mga ito ay nagkaroon ng alagang pusa sa isang yugto ng kanilang buhay. Kung ikukumpara sa mga cat owners, ang mga tao na ni minsan ay hindi nag-alaga ng pusa ay 40% na mas mataas daw ang tsansa na ang maaaring sanhi ng pagkasawi ay ang sakit sa puso ayon sa isang pag-aaral na inabot ng 20 taon. Mas mataas din ang tsansa ng 30% na sila ay masawi dahil sa mga sakit na cardiovascular disease, kasama dito ang stroke, heart failure, at chronic heart disease. Ito ay pinatunayan lahat sa pamamagitan ng pagsasaalang-alang ng iba't ibang risk factor tulad ng kanilang edad, kasarian, lahi, kanilang presyon o blood pressure, at kung sila man ay naninigarilyo. So, nag-enjoy ka ba sa mga fun facts natin sa araw na ito? Don't forget to subscribe for more videos. Paalam!